Hello mga langga. Welcome to my vlog. At ayan na nga po, natapos na naman ang ating buong maghapon ng Lunes. Siyempre, ang pagod hindi po yan mawawala sa atin. Diba? Natural na lang po yan. So, thankful pa rin tayo kay Lord kasi meron tayong work at meron tayong pinagkakaabalahan. So, by the way po, dumaan ako dito sa talipapa ng Santo Niño. At ayan na nga po, bumili tayo ng tambalot ng tinapa, galunggong. Wala, na-miss ko kasing kumain. Bali itong tinapa, ano namin to, almusalin bukas. Dalawa lang naman kami mag-asawang kakain. So yun. Dito po yan sa Barangay Santo Niño, Cainta, Rizal. So ayan, nag-uuwian na po ang lahat. Maraming maraming salamat po uli sa inyong mga kalangga sa patuloy nyo na pag subaybay sa akin, pagsuporta sa aking pagbablog. Nawa po ang bawat isa, patuloy ko pong dinadalangin na ang bawat isa sa atin ay mayroong maayos na kalusugan, pag-iingat, siyempre po blessing. Ayan po. As usual, walking-walking na naman ang inyong kalangga dahil inuna uli yung aking dalawang anak. Thank you. See you later. Nandito ngayon sa may tulay. O, diba? Ang linis. Malinis na. Ayan. Wala na yung mga kabahayan. Kasi dahil din kay Kap Gian. Shout out po. Thank you. Si Kap Gian po ay barangay captain ng Santo Niño. So, ayan po ang kanilang hall. Ay, hello po. Shout out kay Nanay. Shout out po kay Nanay Maxima Javier. Sa volleyball po. So, ayun na nga. Nakipag-dismiss muna sa aming client. Yun. Si Mother ay isa sa mga client namin. So, senior na po siya. Ayun. Kasi nagtataka siya bakit daw dito ako dumadaan. Natanong niya kung bakit. Kasi ito lang yung way na medyo mabilis or shortcut kumbaga. Tapos yun nga, kagaya ng mga sinabi ko ng mga nakaraang vlog ko na dito kasi tahimik dito maglakad. Walang gaanong sasakyan. Basta safe yung paglalakad mo dito. Kita nyo naman, oh, di ba? Walang masyadong sasakyan. Compare mo po dun pag doon ka dumaan sa ROTC, maya-maya po may mga sasakyan doon.
So, yun nga. Kaya, eto, alam mo naman ako, gusto ko yung tahimik na lugar. And then, eto nga sa inyo, nakikipagkwentuhan. Kasi para ang peaceful po ng ano, kapag wala kang ano sa paglalakad. Diba? I mean, payapa yung isip mo. Parang mas relax para sa akin. Mas relax yung ganitong naglalakad ako mag-isa. Ayun. Ayun. Maraming mga kabataan. Ayun. Naglalakad sila, nakasalubong ko.
Mas magaling pa ibang tao ang basurero.
Sige na mga langga. Thank you for watching. God bless po. Nagutom. Andyan na yung sundo ko. Ayun o. Karamdam ako ng gutom kaya order muna ako nito.
Tsaka double burger.
Eto na po. Ganyan, doon yan. Diba? Ayan. Merienda namin dalawa. Say hi. Bibili muna ako ng drinks para may panulak. Dito na lang kami kakain. Kasi may tao doon eh. May tao doon.
No?
Order tayo nito. <laughs> Kahit dito lang kami sa tabi-tabi ng ano, Sea Oil Station. Kain po. Alam niyo naman, simple lang kaming tao. Kahit dito lang kami sa tabi, okay na yan. Importante, makakain kami. Kain! Dito lang po yan sa Montevista, Santo Niño.
At yun na nga, dito na nagtatapos ang aming merienda. Uuwi na kami ng bahay. So, yan ang ano namin. Thank you, Lord, sa maghapon naming trabaho. Nakapagmerienda na po. Pag uwi ko ng bahay, asikasuhin ko naman yung pagkain namin. Bye-bye! Thank you and God bless. Uwi na po kami.